Okay. Let's eat, guys. Good evening. Okay nga gabi. Ano kita? We are eating now. Ang luto ni Miss Pudiba nga. Sige. Share ko na ano siya.
Lechon kawali ko, no?
Secret secret o bagahin new recipe unlock. Tapos adigyap new recipe unlock.
<laughs>
Chicken breast na may da sauce nga cream.
Mm, creamy chicken.
Creamy chicken. Tapos sa naton condiments Mang Tomas kanhin naya kami na di nga butang ida kuno tim kanon hin liquid seasoning nga chili, so bubutangan ta.
Mga chili. It's our favorite. It makes a difference.
Ano ba? Hindi ano kita. Bless us, O Lord, and this thy gift which we about to receive from thy bounty through Christ our Lord.
Amen.
Amen.
Busog na kasi ako. Hindi ako makaon.
Ano nang kinaon na mo gihap?
<laughs> Di ba may salin kita nga rice kanina?
Hmm. O Ginoo, ginkaon mo?
Ang kaon ko. Pag, pagkuan ko kanina, gusto mo prituhon ko, otro, ayaw na.
Ano na? So, itiwan pa man ako nga kaya kita in particular hit ko basta kayo.
Mmm. Ang sarap. Mas in yum. I'm so happy. Kay favorite ko kasi lechon kawali and ducks. As in super favorite.
Hmm.
Pero mas marasa an an hadi. An, an part talaga pan lechon kawali.
Oo.
Ayun, this is liempo kasi.
Ginano mo hiya?
<clears throat> Ginboil. Pero dapat kasi pag nagbo-boil ka may da garlic, may onion. Para marasa talaga. It makes a difference talaga.
Di ba nag Di ba nag-testing na kita ng dati?
Mm, marasa ito.
Pero wala naman karas siya, di ba?
Kasi ah.
Tama lang to?
Mm. Marasa ito. Lechon kawali part talaga ito.
Nakadepende talaga ito part it baboy.
Mas man sa pork belly kasi.
Hmm. At mo pa mo pa na mga part it baboy basta nag
Uy, ito yung rice.
naghihimo ini. Tawag ini, limpo, belly part.
Naparayo na lang ito dati ito rice. Hindi ko ba exercise?
Okay. Dili pa kita magasa.
Ito yung usa ka subad, tulo ko na. Buyag. Ano pa gulit iya din kakaon nga iya injured?
Wala pa. Tiwal un up.
Hmm? Maalat.
Ito pa ka nun.
Hmm?
Ano ka naman?
Maalat.
Dadong ko ito.
Mm. Maalat.
Marasa daw with rice, ano, Dad?
Yeah.
I told you. Yung bababad lang ngayon niya. Nakita ko ito, nag, kumita ko yung vlog about ka ng Japanese vlog ba? Yung bababad nira nira kanon.
Mm.
Diri nira dahil ginsusunod.
Kaho man, mga pera kami nasugsag.
One hour.
Yeah, ikmakon daw tong kanon, ang bugas.
Naigbaw hiya. Hmm. Naigbaw hiya. Naalsa hiya.
Tawag ini, ma malaptok.
Na, naalsa hiya.
Oh?
Which is good.
Amazing daw ito.
Yeah.
Agi, ang buti na yan. Bis na rin natin nakikita na ko ano.
Yeah, I tried it.
Sa TikTok.
But it's really good. 'Di ba? Maupay, maupay hiya.
Pero in fairness, maupay kanon.
Marasa hiya. Ma, ma, di, mapilit hiya, pero mamara. That's the perfect kanon. Dati maarte talaga ako.
Hmm.
Dirak na kaunin bad trip pa kita kung marasit sura tapos it kanon tsaka.
Yan naman mo lagi hap.
Di rin nanduro. Kanong na grabe. Like, di talaga pwede. Yan na, medyo
Ba?
nakakuan na.
Anhagto, dire nakita nga na nag-inarte yun, ini kami, karasa.
Bisa na kanon na Jollibee, dani dire ko to bet before. Pero yan na, okay lo. Pugan.
Makakakaon ka man lagi ito. It's just that, kuan lahiya, malagay.
Ano, kakano ba kita, kakano ba kita na, kuan?
Malagay lahiya.
<laughs> Na, madali kasi talaga akong maimpluwensyahan. Hira Ate Romil, I think if I'm not mistaken, hira Ate Romilin. Kasi di ba mahilig kami mag-barbecue. Tapos pag nagba-barbecue kami, before, direct talaga nakaon yung puso.
Ano man?
Tapos, pag, pag nagiinupod ka talaga <laughs> yung mga tao nga nakaon ng puso or what. In fairness, na kuan ko na lang tiya.
Asin dati, bisan kita di pa mag-uyab.
Di ba? Di ka nanunumdum?
Ano mga diba, di ba?
Eh, di rin yan nanunumdum. Pero talaga, di, di ka na, di ka nanunumdum.
Ano mga diba, diba? Istorya ako.
Medyo kuan talaga kasi ni Daddy. Di talaga niya nanunumdum it mga details.
Istorya kami.
Amo nga ni. Di talaga nakaon yung puso before. Kaya I think, I feel like they're here rice.
Sunod Borongan?
No. Hmm. Di niya malak na baro pagkaon yung puso. Sakda lakit na kaon. Gusto ko ang rice nga rice talaga. Pagkita ko kasi tanong na diri at na.
Ito, makakaon ka pa nga ng puso sa Cebu.
<laughs> Oo.
Ba't ka kung sumaring nga?
Ang fairness, ang maaram na kumaon ito. Naka-influensya ta kay Ate Dayan, Ate Romelin, hira. Mahilig kasi ko mata na kay di Ate Romelin. Ate Romelin ito ng Canada. Mahilig kasi ko mat mag-barbecue. Mga ang kami gawas. Barbecue, barbecue, barbecue ever. Pra, sapitan prakas.
Diyan, ah, ano kita ay?
<laughs> Ano aton marasa? Mm.
Kaya nga lang di ka mo nag-iid.
Perfect talaga ito yung rice. Hindi mo kayo mahilig. Puro lang kami food trip. Kape, coffee, coffee shop, ako naman, Cafe Lucia, Acacia. Nalibot na <laughs> Figaro.
Man kamat mga girls.
Ah.
Naman to.
Coffee shop is the key.
Mm.
Nare-relax man gyap ako coffee shop kasi.
Ito mo din.
Mm. Mm.
Mm.
Ang na. Malapit na. <laughs> Malapit na siya sa katotohanan.
Okay naman siya. Okay naman.
<laughs> Okay, ang fairness, no?
Wala nang kintimpla mo, timpla asin la.
Asin la. Ba may pinalit ako nga coarse salt. Ano la?
An nakadan kuan, plastic.
Mm. McCormick. Coarse naman, ito yung salt.
Sea salt mo na ito.
<laughs> Oo, coarse sea salt. Tapos na ako na ako Himalayan pink salt era. Coarse salt na naman.
Suman ka na.
<laughs> Mas na lang.
Uy, ada ng M one. Ang ang sumatan na ikaw.
Yeah.
Titestingan natin.
Okay. Yum yung chicken ano.
Oo.
Pero ma- may mali lang ito na pagkaan.
Na naman. Pero may ka na lang.
Mm, as in dad, may mali. Pero in fairness naman ng rasa, perfect na niya.
Oo ka. Mas man kanwaray mali. Yung mama.
May mali, ano iya ko. Ano. Ginsubad ko lang kasi adto, uh, ano yun eh. Pinangita ko yung mga recipe.
Humble ka talaga.
Actually, pwede talaga akong mag-housewife full time.
Ayaw lang ayaw.
Pero, hindi rin kaya.
Ayaw lang.
Kailangan lang mo ng double income household.
Kung nga, magdaw kita kuan, loto. Nagtaya naman kita kakulop.
Mm. Mm. Ganon.
Hmm, kanon doon lang.
Tatlo na liwat?
Hmm. Wala, wala man ang klaro.
Oh, ha? Ba? Peng!
Ha. Papadamo, sulpak mapapadamo sa tao nini.
Last na yun ha.
Ah.
Marasa kasi talaga. In fairness.
Sa dalawar pa mag alas siyete.
Mm, fasting kasi ya.
Kahit pa paano, nasusunod gad man.
Mm.
Dapat last na.
Pag-exercise, God.
Oh, gad.
Okay, nga ano.
Hmm.
Uh, gumanto ka kanina?
Ha?
Gumanto ka kanina?
Han.
Ito ba yung every morning?
Aray.
Huh?
Pahuwi ako. Boss na iba. Hmm.
Busog ko na rin eh.
Hmm. Ito naman tananhan. Salinan kuya kay maramak nga. Hindi ka nagsasalin.
Suod ba niya, mat mapahinga. Waray salin mit lamesa. Kay mabay dangan lame, mabay dangan salin.
Ubuso niya.
Da kakarag.
Na.
Oh. Di lagod nagagamitan.
Hmm. Yeah. Nag-enjoy kami na pagkaon kay mapasuka.
Ano, ano, an
Ano
tuwali?
Mm. Tapos, maharangan ko ano kanan rice ah.
Ade?
Pero,
Ano nga sa kumaon?
atin ko.
Kapag gawas mo, kumaon ka na to.
Ano?
Huwag pa man yung face na ka talaga nga.
Kumaya ko.
Ang butang tinda mo. Ano pa man.
B L K.
Hmm. Tik na expect ka dit nga maano ka no? Ano pa nga
Amuan lagi no. Layer kasi. Ako giyap. In fairness. Maupay na lang. Naduruhan kasi.
Pero okay man mo.
Naduruhan ng kahalipot. Kata, dapat diri sa punta kahalipot.
Kung ka.
King diri ka na magkukanin rice ha. Ubusan na yung kuan. Ginihinay-hinay mo. Maro ka na liwat rice. Ayaw. Saya ito.
Hmm, sige.
Pag may yung pagkaon, diri ka na makakaaro. Di ka nga ni lilimitahan na parayo. Gilit rice.
Saan mo kasi ini?
Ako matambok lang ako pero di ra gud sugod din na iya maki-rice. Mag magra-rice ako pero di ra sugad. Hindi ko nagsuka na kita. Suka na kita ng girls. Iyo, grabe.
Yan ang dati nakadapa ka.
Manginasal.
Tao di rin nga nakada, waray pak trabaho.
Manginasal no?
Nanguya pala ka di kan Miss di ba?
Seven ka rice? Eight.
Walo. Tas upat ka Andag ko nga ni nga, surod na namang inasal nga Coke.
Ang Coke.
Sus.
Tapos may dapo ko dito time manager ako. Makaon niya dito. Pagkaon niya, mainom lang niya large nga Coke. Mainom ko una ko niya pag inom.
Mm.
Ang ko, grabe ito. <laughs>
Pero kay active pa man ito naklawas. Kaya pa man ito mulay.
Minsan pa. Sobra ito.
Kaya dito nakaka-imagine nga nakaubos akin walo ka.
Di kami nagko-cook for, di kami nagsusoda for years.
Ayan na.
Di, di rin na naman maihap. Basta I know, twenty, pagkadto ta ko, nagsusoda ba kita? twenty nineteen.
Ano?
Napagkadto ta ha Singapore. Waray na ano.
Ano?
Waray kay nagwo-water kita.
Anak las nga nung duman nga nagsoda kita, Yolanda. Sparkle.
Nagsoda pagad man kita hadto.
Hmm. Ganun.
Nagsoda kita pero di rin nasugad. Parang naghinay-hinay na. Tapos yan na as in, di rin talaga kami nakaon. Ah, di talaga kami nainom. How much more? Diba? Eh di masyado king ka. Times five hundred.
Tumatikad five years.
May ganun.
Six years na.
Mga sugad dito. Wala na kami pag-soda.
Pero kung nagusto kami pag inom ng soda, may da right and light.
Mm-mm. Amo takin iinom.
Ano yung iniinom?
Di ko nga nauubos, pero kung Coke ito, dad, ano?
Huh?
Kung Coke ba ito? Kung unregular nga Coke, parang di ka makakastop. Pero ha right light, as in makakastop ka.
May da pa? No?
Makaka, waray na. Waray ako pumalit. Waray.
Kaya?
Waray ako pumalit. <laughs> Ay, ayan na kita.
Ano itong iniinom?
Mayan na kasi, adi. Di rin na pwede.
Ano ito? Papas na ito.
Di kasi kaubos. Papas na niya. Amin niya. Usually, ako siya tamgi papalit. Right light.
Wala itong guti. Ay, ito nga bagabat sakto.
Waray. Amo na tiyet pinaka guti ay. Nakakabusog diya. Labadi tim sura ha.
Ah.
Chicken and sige, naroon yan nala pagalo.
Pare pa kapag.
After mo kumaon. Hmm.
Wala ka nagyakan mo.
The best.
Kapakilong ka lang.
Dire na pwede. Dire niya pwede pasagdan. Kay kung papasagdan, ubusunod niya didto. Ubusunod niya didto. Nga kanon. Waray ito nga ni, waray nga ni niya magsaway ambot.
Kaso nga, di ka mo nauutog ka.
Motog.
So guys, thank you for watching. Um, see you.
Luluto na liwat kita sa
Luto na kita sunod. See you in the next video.
uh, see ya.
Bye.